Ayan guys, di natin nakunan. Nakadali si Emil ng cream dory. <laughs> Kabuhol-buhol yung mga pamingwit. Ay, may malaki-laki na yung cream dory ni Emil na to. Okay, good afternoon, fishing na naman tayo, no, mga katoto, at napakainit ng panahon. Tapos na tayo pumitas ng ating sampagitan, no? So tuloy na tayo dito after deliver. Ay, nabutan natin si ano, Emil, no? Mel, nakadami ka na, Mel?
Wala.
Ah, isa pa lang. Ayan, no? Pero inabutan natin dito sila ka-Dreamer, sila ka-Nanay, sila Hit and Burn, no? Saktong pagdating natin, pack up na sila, no? At mukhang hindi maganda yung kaya naging kapalaran, so tayo pumalit, no? Tingnan natin ang magiging kapalaran natin. So far, si Kananay nakapagpawala daw ng dalawa, hindi na nakita kung ano yung kumagat, no? So tayo, titingnan natin kung anong magiging kapalaran natin. Stay tuned po muna, mga katoto. Papasalamat nga po pala tayo sa ating sponsor ng ating pamain, no? Si Lolo Pogs. Umukay pa mula dun sa bundok ng Mount Arayat sa Panan. Si Lolo Pogs, Rodrigo Hortaleza, shout out sa iyo dyan. Maraming salamat sa sponsor mong Nissin Bulats. <laughs> So hindi siya nakasama, mga katoto, medyo mainit na, no? Medyo kailangan sa kanya magang-maga, medyo may kalayuan din to. Guys, yung mga nasa gilid natin, no? Itong <clears throat> maliit natin na, binubugbog na. Walay. Milag sa taga. Mga pakawalaing roho na sino. Pawalan muna natin sila para magsilaki. Laki muna kayo. So pag isang kilo na yan, uli na natin. Ito naman tayo sa makulit na roho. Pahuli na naman siya. Sinabit pa sa isang ating bingwit. Sinabi nang lumaki muna. Muna nagpapahuli. Walang kadala-dala. Sobrang liit ng ating hook. Mahirap painan, no? Ayungin tayo, no, guys? Yan yung ating favorite hulihin. Ang napakasarap na ayungin.
Another makulit na namang roho, guys. Alam niya kasing pawawalan lang siya, kaya kulit siya ng kulit. Kaya super siyang nangungulit. Super siyang makulit. Ayun, tilapia ng mata mo, guys. Super pamaksiw. Up, another tilapia na naman, guys. Nasa gilid lang. Gilid-gilid lang, guys. Super pamaksiw, guys. Leonardo, saan ka galing, Leonardo?
Doon.
Ay, ikaw na naman. Makulit ka talaga. Isang pamilya sila makukulit. Ah, tangay mo pa yung bingwit ko kanina. Sumabit pa sa taas. Swing, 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 swing. Swing, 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 swing. Ah. Sobrang kukulit na mga ano na to. Come to your mama. Go to your mama and sumbong ka sa iyong papa. Tapos doon ka kay Emil kumagat, huwag sa akin.
Tatapyasin ko nguso niya.
Another super kulit na roho, guys. Huwag mo alam nilang pawawalan lang natin. Ah, andun. Andun lahat. Kayo masyado makulit, guys. Huli si Emil, oh. <laughs> Pasimple-simple. Sinalubong. Guys, sinihigit din, guys. Mga kwindurik. Kwinduling. Bakit naman para ka namang nangiinis kayo eh? Bug. Laglag na, guys, sa bangka. Na. Nabuhay ng dugo. So, di lang natin na-shoot, guys, no, at nasa dibdib natin yung ating ano, ang ating cellphone. So kasalukuyan tayo nagbabato, biglang kinagatan si Emil. Yan. Nakakatulog na siya na talaga nun eh.
Okay na, masaya na.
Saya na, guys.
Yun na, guys.
Ayan, ang mga walang kasawa-sawang mga roho na sino. Sila pa rin ang until now, nandito na tayo sa ibabaw. Swing, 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 swing. Balik. Ah! Ah! Bug. Pawawalan din naman. Ay, nakaayungin na naman tayo, guys. Sa paksiw. Okay guys, nagkaroon ng isang comedy, no? Nag-aahon tayo ng pamingwit. May paparaan talaga. <laughs> Nasabitan, so nagtatalon. Hindi rin natin nahuli, no? Hindi rin natin na-shoot kasi ilang ano rin yung pagtalon-talon niya, no? So bago tayo nakapag-play, bago natin na-on na yun, <laughs> nakawala na. Sayang ba, no? Pero <laughs> hindi talaga siya mahuhuli. Nasabitan lang sa katawan. So sapat na siguro yung inalagay natin sa ating pagpi-fishing sa araw na to, no, mga katoto. Medyo hapon na rin naman na sapat-sapat na yung nahuli natin na para sa panghapunan ni Lola P. So maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel at sa mga napapadaan na naman po sa ating munting channel, paki-like and subscribe lang po ang ating munting channel, pakipindot na rin ng notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po nating i-upload ng mga video. So hanggang sa muli po, paalam!